Napakainit. Magandang hapon daw. Parang hapon na yung panahon. Magandang umaga, Hong Kong. Time check is 10:30 in the morning, Sunday. Ayan. Day off natin. Ang init-init ng panahon. Kasi init ng naglalakad, charot. Ay. This is Hong Kong. Na napakainit. Masakit. Masakit sa balat. Ang init ng Hong Kong. Diba? Ang ganda ng view. Wala nang ano yan ha. Parang sa ano yan. Nilalakad ko lang guys yung papunta sa MTR. Yan, lakad lang. Pababa dyan. Bumababa ako dyan sa may Hong Kong. Ng panahon, diba? Napakainit. Alam mo ba yung kung ano yung init ng Pilipinas, yun yung mas init dito. Yung, ang tawag mo dun, alinsangan yung init ng Hong Kong. Grabe. Napaka-blue yung langit. As in, blue na blue. Oo, di ba? Mm. Minsan nakakatamad lumabas pag ganito yung panahon. Masisira ang skin. Ito yung part ng Jordan. Jordan Road. Pababa tayo sa may subway. Hmm. Bababa tayo sa may subway.